Update ho tayo sa nalalapit na hong undas, mga kabombo. Medyo uh, malapit-lapit na po yung inaasahang dagsaan o exodus ng uh, mga tao mula po sa National Capital Region patungo sa mga probinsya. Kasama ho natin ang Corporate Affairs Head ng uh, Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Ginoong uh, Jayson Salvador. Magandang uh, araw, magandang tanghali po sa inyo. Ginoong Salvador, sir, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News.
Ay, magandang tanghali sa iyo, Bombo Genesis at Bombo Jai, at sa mga kabombo nating nakikinig. Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News. Tayo po'y live na napapanood din sa atin pong uh, thirty-two stations nationwide, uh, uh, Ginoong Salvador, sir. Um, kamusta ho yung ating pong preparation para po sa Undas twenty twenty-five?
Mm-hmm. Well, all set and raring to go na tayo, no, dito sa P I T X kasi alam naman natin na papalapit na yung undas natin, uh, barely a week ago uh, to go. Kaya naman ito, uh, nasa kalagitnaan tayo ng preparations kasi inaasahan natin by Monday, magsisimula ng magsilikasan or magsiuwian yung mga kababayan natin dito sa Metro Manila patungo sa kanilang mga probinsya. Um, dadagdagan pa yan, ano, kasi uh, nung inanunsyo na magkakaroon ng wellness break para sa mga mag-aaral, eh siyempre, mas magkakaroon sila ng pagkakataon mag- makapagbakasyon na maaga. Kaya tama lang yung aming pagtaya na sa Lunes, eh handa na tayong ano, mag-welcome ng ating mga biyahero.
Wala pa naman ngayong weekend na to, sir.
Wala pa naman tayong nararamdaman. Uh, so far, normal pa naman yung nakikita nating numbers. Pero inaasahan talaga natin yan sa Monday. No? Siguro, uh, tataas din yan ng bahagya over the weekend, pero very slight lamang. Uh, ang, ang tendency kasi talaga dyan yung the week before, ano? Kasi masyado namang maaga kung mag-uwi na sila ngayon. But at any rate, kung uh, tumaas man yan today or tomorrow, ready naman tayo. Marami naman na tayo na handang preparations and ano, all systems go na tayo.
Expect ho natin ngayon na pagdami o pagtaas ng mga, ano, mga pasahero natin.
Ano yun? Ulit, naputol ka?
Uh, mga ilan po yung inaasahan po natin na uh, itataas ng ating uh, ano, uh, passenger capacity?
For today? Is that for today or for the whole Undas uh, season?
Opo. Sa, sa kabuuan po ng Undas, sir. Kabuuan po ng Undas.
Well, for the whole of Undas, based on our data and our estimates, uh, hindi bababa sa two point one million yung uh, dadaan sa atin dito sa P I T X.
Mm-mm. And ano to, mas mataas compared last year, sir?
Hindi, mas mababa to as compared uh, last year because of the reason na uh, hindi siya super long weekend, no?
Oo.
Uh, thirty-one lang yung holiday, na, na tapat na yung una at dos ay Sabado-Linggo. So kahit papaano nagkaroon tayo ng konting adjustments. Pero hindi naman ganun ka, kababa, ano? Kasi we still anticipate na yun nga, dahil uh, bukod sa wellness break, eh, meron pa rin namang long weekend, kaya inaasahan natin na substantial pa rin yung magiging pasahero natin dito sa P I T X.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm, and obviously, hindi naman po bago sa inyo to, sir, no, yung pagdagsa ng mga tao, lalo na every holiday. Ah, ta- maitanong ko lang, sasapat po ba yung mga bus at biyahe ng terminal para sa bugso ng mga pasahero?
Yeah, we've been preparing for this for over a month and ano no, we are well prepared because we have data, no, because of the past Undas, the past holiday seasons. Kaya we are able to predict how many uh, passengers we would need to serve and in relation to that, how many buses that we would need, no? So maaga natin kino-coordinate yan sa mga stakeholders natin, sa mga bus companies, and of course sa D O T R, sa L T F R B para sa pag-i-issue ng mga special permits sa mga additional units. Kaya naman tayo confident na hindi tayo uh, magkukulang sa mga pampublikong sasakyan.
Ah, kumusta naman po yung ah, seguridad ng ah, terminal ngayong Undas twenty twenty-five, lalo na asahan ang dagsa ng mga pasahero and as well yung ating partnership sa other agencies, uh, sir?
Well, we are on high alert, ano? Uh, kahit naman sa regular day, mahigpit yung security rito, but more so on a holiday kasi mas marami yung tao, so mas marami tayong kailangan bantayan. Buti na lang, marami rin tayong kaagapay sa mga government partners natin, particularly sa P N P for the security, no? Nag-commit, nag-commit na sila ng kanilang ano rito, contingent. And at the same time, the D O T R uh, nag-commit din ng kanilang mga uniform personnel from S A I C, from the Philippine Coast Guard, from L T O and L T F R B. And siyempre, yung M M D A nandyan din, kaagapay natin at ang local government uh, ng Parañaque. So all of these magtutulong-tulong upang tiyakin na magiging hindi lang ligtas, kundi uh, komportable at maayos ang paglalakbay ng ating mga kababayan ngayong Undas twenty twenty-five.
Mhm. At ah, well, hindi naman natin inaasahan or ina-expect na magkakaroon ng mga aberya o problema. Pero sir, if ever na magkaroon po ng problema ang mga pasahero sa kanilang mga biyahe, saan na po sila maaring lumapit?
Well, we don't expect that, but we're prepared for it, no? Uh, ano mang pwede mangyari na paghandaan na natin yan. Even yung mga medical emergencies, meron tayo dyan. Naka-standby yung ating mga medical personnel twenty-four seven, may mga ambulansya tayo dyan na handang umalalay sa kanila, no? Uh, kung ano man na maging kailangan assistance sa mga uh, kababayan natin while inside the P I T X, they can approach any of the uniformed personnel or any of the P I T X personnel para agad na sila matulungan at maalalayan.
Mm-mm. Sa aming previous interview, sir, sa Department of Transportation, ang ilan po sa mga development dito is that nagkaroon na po ng ah, mga random drug testing, ano, sa ilang mga ah, paliparan and maging dyan sa may part po ng mga pantalan. Ano? And then pangalawa, sabi ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, magkakaroon po ng ah, mga tauhan na kunwari magiging pasahero. So ano pong mga ah, development sa P I T X? Kaugnay naman po ng mga ito, sir?
Well, it's the same. Uh, i-implement din naman dito yung mga random drug tests, yung breathalyzers, no? And we welcome that initiative from the L T F R B na magkaroon sila ng mga uh, secret passengers, no? Para naman ganun, eh, ma-monitor nila directly kung ano yung nangyayari sa mga bus. So, sa we welcome this and we support the initiatives of the government. In fact, kami naman ay partner talaga ng ating pamahalaan, di ba? Kaya naman uh, itong mga initiatives na ito ay well supported ng private sector. Kasi alam mo yung pag, uh, pagtatawid ng isang mahabang holiday, eh kailangan talaga niyang tulong-tulong, hindi lamang ang gobyerno, kundi ang private sector at pati yung mga, ang mga mananakay natin.
Mm-hmm. Sabi ng ano ng Transportation Board, uh, magkakaroon po ng mga mystery passengers sa halos lahat po ng mga <laughs> mga malalaking ano bus company. Sige. Uh, siguro from time to time makiki-update pa rin po kami sa inyo, sir, ano, para sa mga dagdag na development ho dyan sa may uh, Parañaque Integrated Terminal Exchange. Uh, paalala siguro muna sa mga kababayan po natin bago natin wakasan ang ating interview. Sir Jayson.
Oo, no? Uh, yung palagi natin pinapaalala sa mga pasahero, uh, ngayong holiday season, alam naman natin maraming pasahero. So kung kaya nyo, uh, if pwede, magpabook na tayo na maaga, bumili ng tickets para hindi tayo maabala on the day itself, no? And then sa araw na ating biyahe, kung mas maaring mas maaga tayo sa terminal para hindi tayo ma-stress, no? Hindi tayo magmamadali, mas mainam. And then, uh, mag, uh, magbawas-bawas tayo ng mga kargamento para hindi tayo mahirapan, di ba? Mag-travel light tayo para makapag-bit-bit uh, din naman yung ibang kapwa pasahero natin. At the same time, hindi rin tayo ma-inconvenience. And of course, lastly, uh, alam naman natin pagka ganitong holiday season, uh, mataas ang stress level, no? Maraming tao, may traffic and all that. So, um, bilin natin, magbaon ng pasensya, huwag mainit ng ulo sa lansangan. At uh, para sa ganun, maitawid natin itong Undas season ng walang aberya. Yun po, mag-ingat po tayo lahat.
Ingat po kayo. Ang uh, Corporate uh, Affairs Head ng uh, Parañaque, oh, Parañaque Integrated Terminal Exchange, si uh, Sir Jayson Salvador, mga kabombo. Ugnay pa rin po dito sa inaasang dagsa ng mga pasahero sa mga terminal, lalo ho dyan sa may uh, central, nagsisilbing central terminal sa Metro Manila, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange.